Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Sa inyo pong lahat na nandito, sa aking mga kabarangay, hindi lamang po Barangay Week ang ibinigay sa atin, kung hindi pati na rin po ang mga service vehicle na natatanaw po natin sa likuran para patuloy po tayo mapaglingkuran sa ating kaligtasan, sa kanilang pagroronda, pag-iikot sa ating mga komunidad. Ganon din po ang aming ipinagmamalaking bagong-bagong building ng Barangay Doña Francisca, ang aming barangay hall. Dito pa lang, tanaw na tanaw na. At hindi lang yan, meron pa pong isa. Sa likuran ko, nandito po ang padel court na one of these days po, bubuksan po natin yan. At hindi lang po yan muli. Sa mga kabarangay ko na nandito, abangan po ninyo yung araw-araw na libreng serbisyo na ibibigay ng ating bagong Mayor, Raquel. Ang medical mission, bukas po yan. So, welcome po at ipagkalat po natin sa mga kapitbahay natin na meron pong libreng serbisyo na ibinibigay dito ngayon sa ating Barangay Doña Francisca.
Alam niyo po, habang nakaupo po ako doon kanina, naisip ko na sarap pala sa pakiramdam na magsimula ng trabaho. Hindi lamang sa loob ng City Hall, hindi lamang sa loob ng Session Hall, kundi sa gitna ng komunidad kasama kayo. Na sa unang araw ng aming opisyal na paglilingkod, dito po namin ito ipinagdiriwang, kasama niyong mga taga Doña Francisca, kasama ang mga tunay na bumubuo sa puso ng ating lungsod, ang mamamayan ng barangay. Napakahalaga po ito para sa amin na simulan ang aming termino sa ganitong paraan dahil ito po ang klase ng pamumuno at paggobyerno na gusto naming itaguyod. Ang pamumunong hindi lang naririnig, kundi nararamdaman. Isang pamumunong magiging kaagapay ninyo sa bawat pangarap at pagsisikap. Ito po ang mismong layunin din ng ating Learning Barangay Week na gaganapin sa buong linggong ito upang makinig, makilahok, at higit sa lahat, upang maibaba sa inyo ang iba't ibang mga serbisyo para mas epektibo at mas nakaaabot ito sa lahat. Patuloy po naming susuportahan at makakaasa po kayo dito na patuloy po naming susuportahan at itataguyod ang mga programang tulad nito para sa bawat pamilyang Balangueño. Mabuhay po ang Barangay Doña Francisca, mabuhay ang lungsod ng Balanga. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sa ating host barangay, of course, kay Kapitana Cora, palakpakan po natin lahat po ng ating mga barangay officials. Napakaganda ng ating stage. And of course, laging napakaganda po ng ating Doña Francisca Park and lahat po ng ating mga buildings. Lalong-lalo na po, i-bless po yung more than 30 million po na barangay hall building na pondo po ni Cong Abet. And through their efforts po, pati po ni Gov. Joet, ay napondohan po ang ating paddle court through Senator Pia Cayetano. So palakpakan din po natin si Senator Pia Cayetano. Sa ating DILG, of course, kay Ma'am Mildred, sa lahat po ng ating mga national agencies. So, very eventful po ang ating first full day po ni Mayor Raquel. Blessing po kagad ng ating barangay hall. Pamimigay po yung ating mga patrol vehicles para po sa remaining 12 barangays na hindi pa po nakakuha, na asahan po natin talagang magagamit po ng ating mga barangay sa lahat po ng kailangan ng ating mga barangay residents, whether for pagdala sa ospital or paghatid sa ating mga estudyante. Kasama po ng mga nagawa ni Mayor Joet, Mayor Abet, talagang naset po natin yung foundation para po for further growth, further po na pag-unlad po ng lahat po ng mga pamilya dito po sa Balanga. And with the coming Cavite to Bataan Bridge, mas ready po tayo para po sa pagdating po nito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat sa inyong pagpatuloy na suporta dito po sa One Balanga and sa One Bataan. Asahan niyo po ang pagpatuloy po ng lahat po ng mga magandang programa under kay Mayor Raquel, ang ating mga Barangay Learning Hub, ang ating HEMS, yung ating mga emergency services, ang ating SPES, lahat po ng mga tulong po natin, and then yung mga dagdag pa po na idadagdag po nila Mayor Raquel, Cong Abet, Cong Jet ng Pusong Pinoy, and of course, Gov Joet, ay talagang lalong gaganda pa po ang City of Balanga and lalawigan ng Bataan.
Na overwhelmed po ako dahil sobrang init po ng inyong suporta. Yung pagdating pa lang namin, nakaka-overwhelm po. Maraming salamat po. Unang-una po, gusto ko pong i-greet ang napakahusay, napakaayos po ng kanyang barangay, ang ating barangay captain po para sa Doña Francisca, si Kapitana Corazon Gonzales. Nais ko rin pong i-greet ang mga kasamahan ko po na manunungkulan sa bago pong termino na ito. Unang-una po ang ating mga Sangguniang Panlungsod members. Ang atin pong nagbigay po ng suporta talaga, ang hinahangaan po ng lahat, Vice Mayor Francis Garcia. Ito po, isa pa pong hinahangaan ng buong Bataan dahil po sa kanyang napakagandang performance, si Bokal Romy Austria. Maraming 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 salamat po sa mainit niyong pagtanggap sa akin bilang inyong kauna-unahang babaeng punong lungsod. Ang araw na ito ay napakahalaga. Ito'y maganda at napakahalagang simula, hindi lang po para sa akin at sa aking pamilya, kundi para sa ating lahat. At dito, para sa lungsod ng Balanga. Ipapagpatuloy ko po ang inyong magandang sinimulan. Klaro po ang ating vision. Ang vision po natin ay to continue building a city that is livable, family-oriented, and prepared for the future. Na kung saan ang mga kababaihan, kabataan, seniors, persons with disabilities, persons with special needs, at ang lahat
Ay hindi lang po inaalalayan, kundi sinusuportahan upang maabot nila ang kanilang magagawa at yung mga gusto nilang mithiin sa buhay. Kaya po, magkakaroon po tayo ng bagong hashtag. Kasama po ng hashtag Balanga Kahanga-Hanga, magkakaroon po tayo ng hashtag Balanga Mapagkalinga. With your help po, let us uphold a culture of professionalism, excellence, meritocracy. Maraming salamat po sa pagkakataong ito. Makakaasa po kayo sa aming tapat, kahanga-hanga at mapagkalingang paglilingkod. One can never be too ready, but I assure you that I am set to serve with all of my heart for the love of Balanga. Maraming maraming salamat po.